Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Anthony, at nais kong simulan ang kwentong ito sa pamamagitan ng isang tanong. Paano kung ang pinakamahahalagang aral sa buhay ay natutunan natin sa mga hindi inaasahang pagkakataon? Sa kwento kong ito, ipapakita ko kung paano ako natuto sa mga bagay na hindi dapat nangyari. Mga bagay na hindi ko inakala na magiging parte ng pagkatao ko. High school pa lang ako nung nangyari to. Tahimik lang ako dati. Hindi ako yung tipong gumugulo sa klase. Lagi akong nasa likod, hindi nagpapansin. Pero dumating si Ma'am Sales, bagong guro, bagong mukha, bagong panggulo ng mundo ko. Hindi ko alam kung sinadya ng tadhana o talagang may mga pagkakataon lang talaga na sinusubok ka ng mga bagay na hindi mo kayang tanggihan. Nagkataon pa na yung bahay nila, katabi lang ng amin, kaya araw-araw ko siyang nakikita. Sa umaga, teacher ko siya. Sa gabi naglalakad siya sa bakuran nila na parang wala lang, pero sa bawat galaw niya, pakiramdam ko tinatawag niya ko. Ewan ko kung ako lang ba ang may ganong isip, o baka talaga may something na agad nung una pa lang. Pero doon nagsimula lahat. Isang gabi, inutusan ako ng nanay ko bumili sa tindahan. Pagbalik ko, nagkita kami ni Ma'am sa tapat ng bahay nila. Naka-shorts lang siya na maluwag, halos kita na yung hiwa ng legs niya. Nakangiti siya, pero yung ngiti niya, hindi tulad ng ngiti niya sa school. May laman, may ibang ibig sabihin. Doon ako natutong magbasa ng tingin ng babae. Doon ko unang naranasan na hindi lang pala recitation ang kayang ituro ng guro ko. Hindi ko alam kung paano nangyari, pero ilang linggo lang naging parte na ng araw ko yung pagdadaan sa bahay nila. Pag wala yung nanay ko, aakyat ako. Magtatago kami sa likod ng kurtina kapag may dumaraan. Sa loob ng kwarto niya, hindi ako estudyante. Parang ako yung lalaki sa mga kwento ng matatanda. Hindi ako naghanap ng pag-ibig. Naghanap lang ako ng lambing, pero naghalo na lahat. Lambing. Lihim. Laman. Alam ko namang mali, pero sa bawat gabing andun ako, pakiramdam ko may bumubuo sa akin na matagal ng butas. Hindi ko narinig ang salitang mahal kita sa bahay. Pero kay ma'am, kahit walang salitang ganon, yung mga hawak niya parang sinasabi niya, yon. Pero ngayong binabalikan ko, hindi ko alam kung love ba talaga yon o libog lang. Hindi ko alam kung ginusto niya ako o ginamit lang niya ako. Ang sigurado ko lang, nung mga panahong yon, gusto ko maramdaman na may may-ari sa akin, kahit bawal, kahit mali.
Kaya ako nagsusulat ngayon para tanungin, paano mo malalaman kung totoo yung lambing, kung ang buong buhay mo, puro kulang ang tinanggap mo? Mali ba kung gusto kong maramdaman na may nag-aalaga sa akin kahit sandali lang? Ito na ang simula ng kwento ko. At sana, samahan niyo ako hanggang dulo. Hindi naman kasi bigla-bigla nangyari lahat. Hindi siya yung tipo ng kwento na isang tingin lang, biglang in love na. Hindi rin siya yung tipong sinadya ko. Parang unti-unti akong dinala ng mga pangyayari doon. Parang alam mo yung feeling na hindi mo alam kung paano ka napunta sa isang lugar. Pero paglingon mo, andun ka na. Ganon yung sa akin. Bata pa lang ako. Sanay na akong hindi masyadong kinakausap sa bahay. May pagkain naman. Lagi akong may baon, may bagong sapatos kapag Pasko. Pero wala yung mga yakap na napapanood ko sa T V. Hindi uso sa amin yung anak, mahal ka namin. Hindi uso yung simpleng tanong na, masaya ka ba? Basta ang mahalaga, buhay ka, may grades ka, tapos na. Ganon kami pinalaki. Kaya siguro nung dumating si ma'am, nag-iba lahat. Kasi unang beses na may nagtanong kung okay ba ako, kung kumain na ako. Akala ko dati, okay na yung may pagkain sa plato. Pero iba pala yung pakiramdam kapag may nagsasabi sa'yo nun ng may tingin. Yung tingin na parang may gusto siyang alamin sa'yo. Hindi lang dahil guro siya, kundi dahil tao ka na. Gusto niyang kilalanin. Hindi ko nga alam kung kailan nagsimula. Parang isang araw lang, nag-uusap na kami sa labas ng bahay nila. Simple lang, homework project, kwentong walang kwenta. Pero doon nagsimula lahat. Hanggang sa isang gabi, nagkayayaan kami magkwento, tapos nagtagal. Hanggang sa parang ang lapit na namin. Hindi na siya yung teacher na tinatawag ko sa recitation. Siya na yung taong tinatakasan ko ng tingin pag nasa klase kasi alam kong may alam na kami na hindi alam ng iba. Hindi ko naman hinanap na mahalin ako. Hinanap ko lang na mapansin. Kasi ang tagal ko nang hindi napapansin. Yung tipong kahit anong effort ko, walang may pakialam. Pero nung hinawakan niya yung kamay ko nung isang gabi, dun ko naramdaman na parang ako yung bida. Ako yung pinili. Ako yung gusto. Hindi ko rin masabi na love yon. Kasi ang alam ko lang, tuwing nandyan siya, parang buo ako. Parang lahat ng kulang sa bahay, napupunan niya kahit sandali lang. Kahit bawal, kahit mali. Minsan iniisip ko, kung lumaki kaya akong may yakap, may totoong kamusta ka. Baka hindi ko hinanap to sa iba. Baka hindi ako napunta sa ganito.
Pero paano kung yun na talaga ako? Paano kung minsan, kahit anong piliin mong daan, babalik ka rin sa mga bagay na kinulang ka noon? Hindi ko naman siya sinisi. Siguro pareho lang kaming may butas na gustong punan. Pero ang tanong, hanggang kailan ka pwedeng umasa sa ibang tao para buuin ka? Hanggang kailan mo papaniwalain sarili mong sapat na yung ilang gabi hindi naman alam ng iba? Sa eskwela, normal lang. Ako pa rin yung tahimik sa likod ng classroom. Siya pa rin yung ma'am na tinatawag ng lahat, iginagalang, nilalapitan para magpaturo ng lesson. Pero sa loob ko, alam kong iba na kami. Iba na ang tingin ko sa kanya. Iba na ang tingin niya sa akin, kahit hindi halata. At yun ang pinakaunang lason na pumasok sa akin. Hindi yung katawan niya, kundi yung thrill. Yung sarap ng may tinatago. Yung kiliti na ako lang ang may alam ng sekreto na to. Isang beses, may kaibigan akong nakahalata. Hindi naman niya sinabi diretso, pero may mga tanong na parang tusok. Bakit parang close kayo ni ma'am? Tatawa lang ako, iiling, magpapalusot. Pero sa loob, kinakabahan ako. Hindi dahil natatakot akong mahuli, kundi dahil baka mawala yung sarap ng lihim kapag nalaman ng iba. Hindi ako naging guilty agad, kasi mas nangingibabaw yung feeling na espesyal ako. Sa bahay, walang nakapansin kung anong oras ako umuuwi, basta may pagkain okay na. Pero kay ma'am, bawat oras ko, hinahanap niya. Bawat text niya, may init. Hindi ako adik sa kanya bilang babae. Adik ako sa atensyon. Sa pakiramdam na ako, yung pinipili niya kahit marami siyang pwedeng piliin. Ako yung pinipiling lapitan, hawakan, tignan ng matagal. Kapag dumarating siya sa bahay nila, parang normal lang sa mata ng kapitbahay. Pero kami, nagkakasalubong ng tingin na parang may sariling kwento. Kapag nakikita ko siyang naglalakad, pauwi, suot yung mga simpleng damit niya, parang gusto kong tumakbo papunta sa kanya at aminin lahat. Pero hindi ko kaya. Hindi dahil natatakot akong mapahiya. Natatakot akong mawala yung thrill ng bawal kapag nalaman na ng iba. May mga gabi na habang kasama ko siya, iniisip ko kung dapat ko na bang itigil. Pero pag naririnig ko yung hinga niya sa tenga ko, pag nararamdaman ko yung daliri niya sa braso ko, wala na. Wala na lahat ng guilt. Ang natitira lang yung init, yung kiliti ng sikreto namin. Pero paano kung isang araw hindi na sapat yung sikreto? Paano kung hindi ko nakayanin na kami lang ang may alam? Kailangan ko ba talagang to sabihin? O baka kasi sanay na lang akong walang nakakakita sa akin. Kaya nung may isang taong tumingin, kahit bawal, tinanggap ko na lang. Pinalakpakan ko sa loob.
Kasi kahit minsan lang, gusto ko ring maramdaman na may nagmamahal sa akin, kahit hindi love ang tawag doon. Hindi ko akalaing ganun kabilis masisira ang lahat. Isang pagkakamaling hindi ko napansin. Isang sandaling akala ko safe kami. Tapos boom, nabuko. Hindi ng pamilya ko. Mas malala. Isa pang guro ang nakakita. Hindi man diretso, pero sapat na yung nakita niya para magdudang may hindi tama sa pagitan namin ni Ma'am. At alam mo naman, sa mga tulad nilang nakatayo sa faculty room buong araw, hindi mawawala ang chismis. Kinabukasan, ramdam ko agad yung pagbabago. Hindi pa umuupo si Ma'am sa mesa niya. Pero damang-dama ko na yung mga tingin. Hindi mainit. Hindi malamig. Parang mga mata na may itinatago pero pilit pinapakita na wala. Parang ako. Sa loob ko, nagwawala na. Sa labas, tahimik. Hindi ko alam kung saan ako lulugar. Tapos dumating ang balita, wala na si Ma'am. Biglang hindi na siya pumasok. Biglang nag-leave. Biglang naglaho. Para bang ako lang yung naiwan na nakabitin. Naiwan na nakalutang. Walang ideya kung saan siya nagpunta, kung anong mangyayari. Pero ang mas malala, hindi yung pagkawala niya. Ang mas malala, yung mga mata sa paligid ko. Mga kaklase ko, nagtatawanan, nagbubulungan. Mga babae lumalapit. Hindi para husgahan ako, kundi para tanungin ako kung totoo ba yung kay ma'am. May iba pang naglalandi pa nga. Parang ako yung bida. Parang ako yung lalaki na dapat palakpakan. Pero hindi nila alam. Sa loob ko, basag na ako. Sa bahay, mas nakakatakot. Walang kumibo. Parang multo kami sa loob ng bahay. Walang sermon. Walang sigaw. Pero ramdam ko, alam na nila. Ramdam ko sa mga lakas ng pinggan pag hinuhugasan. Ramdam ko sa bigat ng yabag ng paa sa sahig. Hindi nila sinabi. Pero kita ko sa mga mata nilang pagod na pagod na. Hindi galit eh, pagod. Parang sawang-sawa na silang umintindi, kaya mas pinili na lang nilang manahimik. Mas nakakasakal yung katahimikan kaysa sigawan. Kasi sa sigaw, alam mong may galit. Sa katahimikan, wala. Wala kang mahawakan. Parang hangin na hindi mo mahuli. Parang gusto mong sumigaw ng awayin niyo na lang ako.
Pero wala. Lahat sila, parang multo rin. Walang buhay, walang emosyon. At ako? Ako yung pinakabuhay sa lahat. Pero ako rin yung pinakabasag. Parang lahat ng ginawa kong mali, bumalik sa akin ng sabay-sabay. Lahat ng hinanap kong lambing, lahat ng pakiramdam na gusto kong mapansin, nauwi sa tingin na parang ako, yung dapat ikahiya. Hindi ko alam kung dapat pa akong humingi ng tawad. Kasi hindi ko rin alam kung kanino ako dapat humingi ng tawad. Sa sarili ko? Sa kanila? O kay ma'am na iniwan ako ng walang paalam? Hanggang ngayon iniisip ko, paano kung hindi kami nahuli? Mas magiging masaya ba ako? O mas malalim lang yung hukay? Hindi ko alam kung kailan nagsimulang gumulo lahat sa isip ko. Akala ko dati, alam ko kung anong gusto ko. Akala ko tama yung ginagawa ko. Hindi ko naman hinanap na mahalin. Gusto ko lang maramdaman na may nagmamalasakit. Pero bakit ganito? Ang ending? Madalas akong nagigising sa madaling araw. Nakatitig lang sa kisame. Tinatanong sarili ko. Ako ba yung mali? Ako ba yung masama? Hindi ko masagot. Kasi nung mga panahong kasama ko siya, hindi ko iniisip kung tama o mali. Ang nararamdaman ko lang, may taong tumitingin sa akin. May taong nakikinig. May taong gustong lumapit. Yung tipong hindi niya ako tinatanong kung kumain na ako. Pero dinadala niya ako sa kwarto niya para iparamdam na gusto niya ako. Hindi nga yun pagmamahal, alam ko na ngayon. Pero dati, akala ko yun na yun. Naisip ko rin, baka ginamit lang niya ako. Baka ako yung naging outlet niya, baka may problema rin siya. Pero bakit ko kailangan intindihin yon? Ako nga, hindi ko nga maintindihan sarili ko. Pinagpapalit ko ba talaga sarili ko kapalit ng ilang saglit na pakiramdam na special? Ako? Kung tutuusin, hindi ko naman hinahanap yung katawan niya. Hindi ko hinanap yung kung ano man yung ginagawa namin sa gabi. Ang hinanap ko, yung after. Yung simpleng yakap. Yung simpleng ayos ka lang, na hindi lang basta tanong. Yung totoo, pero wala. Puro laman. Puro init. Tapos wala. Kaya siguro ako napunta doon. Kasi sa bahay, walang ganon. May pagkain, oo. May baon, oo. Pero wala yung tipong, anak, proud ako sa'yo. Hindi ko maramdaman na importante ako kahit anong sipag ko sa school. Kaya nung may dumating na nagbibigay ng ibang atensyon, kahit mali, sinunggaban ko. Kasi ang tagal ko ng gutom.
Ngayon alam ko na mali yung ginawa ko. Hindi mali kasi bawal. Mali kasi mali ang rason ko. Mali kasi hinanap ko sa iba yung dapat matagal ko nang naramdaman sa loob ng bahay namin. Mali kasi niloko ko sarili ko na baka pagmamahal yun. Pero mas mali kasi hindi ko alam paano bumawi. Hindi ko alam paano ayusin yung sarili ko kung simula't simula pa lang. Pakiramdam ko basag na ako. Kaya ngayon, ang tanong ko, paano ko ba huhugutin sarili ko dito? Mali ba kung gusto ko lang ng may magpahalaga sa akin? Kung hindi ko nakuha sa kanila, mali bang hanapin ko sa iba? O dapat ba akong matutong maghintay kahit wala akong kasiguraduhan kung kailan darating yung lambing na hinahanap ko? Akala ko nung graduate ako ng high school, iiwan ko na lahat ng gulo. Bagong simula, bagong lugar, bagong mukha. Pero ang hindi ko alam, dala-dala ko pala yung luma kong sarili. College na ako pero pareho pa rin ang pakiramdam. Parang laging may kulang. At ang pinakamasakit, kahit anong ayos ko sa panlabas, alam kong sira pa rin ako sa loob. Madali akong mahulog. Hindi dahil landi ako, kundi dahil ang dali kong maniwala pag may nagsasabing cute ka, o ang bait mo pala, o kahit simpleng kumain ka na. Hindi sila ang weakness ko. Yung feeling ng may nag-aalala. Yung tipong may taong gustong makinig, gustong makasama ako hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto. May isang babae na dumating. Hindi teacher, hindi bawal, hindi mas matanda. Kaedad ko. Mabait. Hindi siya yung tipong mapang-akit. Tahimik lang siya, pero pag nagkwento ako, nakikinig siya. Hindi para sumagot, para lang marinig ako. Doon ako natakot, kasi kabado ako na baka masira ko na naman. Baka hanapan ko siya ng init na hindi naman niya kailangang ibigay. Baka abusuhin ko na naman yung atensyon na binibigay niya sa akin. Baka gawin ko na namang reseta ang katawan para lunas sa sugat na hindi naman dapat ganun ginagamot. Natatakot akong ulitin yung cycle. Yung cycle na akala ko pagmamahal, pero totoo, kasakiman lang sa lambing na matagal ko nang di nakuha. Minsan pag magkausap kami, nahuhuli ko sarili kong gustong ilapit yung kamay ko sa kanya. Hindi para bastusin, kundi para lang maramdaman na may totoong tao sa harap ko. Totoong may taong kaya akong mahalin, hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto niya akong mahalin. Pero pinipigilan ko, kasi gusto ko, pag dumating yung oras na aamin ako ng nararamdaman, hindi dahil uhaw ako, hindi dahil may kulang sa akin, Gusto ko, pag sinabi kong gusto ko siya, hindi dahil may gusto akong kunin, kundi dahil gusto kong magbigay. Pero ang hirap. Ang hirap ayusin sarili, lalo na kung hindi ka tinuruan kung paano gawin yon. Parang binigyan ka ng pyesa pero walang manual. Kaya eto ako ngayon, tinatanong sarili ko gabi-gabi. Kaya ko ba to? O mauulit lang ulit lahat? Sana hindi na. Pero paano kung yung sarili ko mismo ang kalaban ko? Paano kung kahit gusto ko nang maging tama, yung luma kong ugali hinihila pa rin ako pabalik? Paano kung hindi ko talaga alam kung paano magmahal ng tama? Akala ko okay na ako. Akala ko buo na ako. Kasi nga 'di ba, sabi nila, pag may nagmamahal sa'yo, parang kumpleto ka na. Nagmahal ulit ako, hindi na bawal, hindi na kagaya noon. Pinilit kong maging tama, pinilit kong baguhin sarili ko. Pero kahit anong pilit, parang lagi akong nauubusan. Binasted ako. Hindi dahil hindi niya ako gusto, kundi dahil ramdam niyang may hinahanap ako na hindi niya kayang ibigay. Hindi ako sapat para punan yung mga sugat na hindi ko naman ginawa, sabi niya. Ang sakit. Pero mas masakit kasi alam kong totoo. Kahit anong lambing niya, kahit anong effort niya, may parte sa akin na laging kulang. Parang may butas na walang kahit sinong tao ang kayang punan. Dumating yung gabi na hindi ko na nakayanan, lasing ako. Hindi dahil trip, kundi dahil gusto kong takasan yung ingay sa loob ng ulo ko. Umuwi akong amoy alak, pawis, at galit. Nakita ko si nanay sa hapag, nag-aayos ng ulam, naglalagay ng baon ko para kinabukasan. Parang normal lang ang lahat, pero ako, parang binabalatan ng buhay. Bigla na lang ako nagsalita. Hindi ko na napigilan. Bakit? Bakit ganito ako? Bakit hindi mo ko minahal ng buo? Baon lang palagi. Pagkain lang. Pero kailan mo ko niyakap? Kailan mo ko tinanong kung okay ba talaga ako? Hindi yung basta okay ka lang? Tapos-tapos na. Tahimik lang siya. Hindi ko alam kung nasaktan siya o kung nasanay na siya sa katahimikan naming dalawa. Pero ako, parang sumabog lahat ng kinikimkim ko simula bata pa ako. Lahat ng galit, lahat ng hinanap ko sa iba, lahat ng pagkukulang na hindi ko maintindihan kung bakit ang bigat-bigat dalhin. Hindi ko alam kung iyak ba yun o tawa na lang sa sobrang sakit.
Kasi ang totoo, hindi naman ako galit lang kay nanay. Galit ako sa sarili ko kasi kahit ilang beses na akong nagkamali, ilang beses ko nang sinubukan, hindi ko pa rin alam kung paano maging buo. Paano kung hindi ko na talaga kaya maging buo? Paano kung habang buhay akong magiging laging naghahanap, laging kulang, laging sablay? Paano kung hindi talaga ako marunong mahalin, hindi dahil walang nagmamahal, kundi dahil hindi ko alam kung paano tanggapin yon? Walang nagbago. Walang sumabog, walang nawala. Buhay pa rin ako. Humihinga pa rin. Pero parang multo na lang ako sa loob ng sariling bahay. Lumulutang. Gumagalaw kasi kailangan, pero wala naman talagang direksyon. Si nanay? Andun pa rin. Naglalagay pa rin ng baon ko. Pero hindi na kami nag-uusap. Hindi dahil galit siya, kundi kasi pareho kaming hindi marunong magsimula. Hindi ko alam kung sino dapat mauna. Ako ba na anak? Siya ba na magulang? O baka naman pareho kaming pagod na? Sa labas ng bahay, lahat normal. Pasok, uwi, kain, tulog. Pero sa loob ko, parang may sirang gripo na hindi mapigilan tumulo. Hindi yung literal na luha, kundi yung pakiramdam na parang may kulang, may basag, may bitin. May mga gabing humihiga ako, tapos bigla kong naiisip lahat. Yung mga ginawa ko noon, yung kay Ma'am Sales, yung thrill ng bawal, yung mga babae na dumaan na hindi ko rin naman talaga minahal. Hindi ko hinanap ang love, hinanap ko lang yung feeling na may pipili sa akin. Pero ang tanong ko ngayon, kahit piliin ako ng lahat, buo ba talaga ako? Hindi ko alam kung kailan ako matututong magmahal nang hindi naghahanap ng kapalit. Na hindi dahil kailangan kong punan yung kulang, kundi dahil may sobra na akong pagmamahal sa sarili ko, kaya may ibibigay ako sa iba. Ang problema, hindi ko pa alam kung paano gawin yon. Akala ko dati, kapag may nagmamahal sa'yo, buo ka na. Pero mali. Paano ka magiging buo kung ang simula mo pa lang, basag na? Baka hindi happy ending to. Pero hindi rin tragic. Ganun lang siguro talaga ang buhay. Hindi lahat ng sugat kayang tapalan ng ibang tao. Hindi lahat ng bitak kayang takpan ng atensyon, ng yakap, ng mahal kita. Ngayon, ang natitira lang sa akin ay isang tanong na paulit-ulit ko ring tinatanong sa sarili ko gabi-gabi bago matulog. Paano nga ba maging buo?